Kagabi, mga ka-Onyx, no, pag uwi natin ng midnight ay napakaraming tao dito sa swimming pool na to, no. So nagna-night swimming, tapos yung iba nandito sa may cottage, nagkakasiyahan, ano. Bale, siguro mga isang linggo na lang, mga ka-Onyx, no. Ay, makakabalik na tayo sa Calapan City para makapiling natin yung ating mahal na reyna. Ayan, mga ka-Onyx, no. Good morning and good vibes sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Lubao, Pampanga, Philippines, syempre. At kasalukuyan tayong nandito sa Hacienda Gracia Resort and Hotel. So ngayon, meron tayong mga activities na ginagawa dito. Kaya narito tayo, mga ka-Onyx, no. Kasama natin ang buong national, no, ng mga DA staff para pag-usapan ang aming 2025 budget preparations. Yan, ano, mga ka-Onyx. So 5 araw tayong narito ngayon, ano, at kasalukuyan tayong nagpe-prepare para sa ating breakfast. So 6:30 a.m. sa ngayon, mga ka-Onyx, ano. At medyo matagal na rin tayong hindi nakakauwi, mga ka-Onyx, ano. Siguro mga 2 weeks, no, or 3 weeks tayong hindi nakabalik ng Calapan City. Kaya sobrang namimiss na natin yung ating mahal na reyna at syempre yung ating baby sa kanyang sinapupunan. Syempre ganun din, ano, nakakamiss din, ano, yung ating unika iha, no, sa Marinduque. So far, maghintay tayo ng ilang linggo pa bago tayo makabalik ng Calapan City at makita ulit natin at makapiling ang ating mahal na reyna. Habang nandito tayo sa Pampanga, mga ka-Onyx, no, i-enjoy muna natin yung lugar na to, no. Ikot muna tayo dito sa Hacienda Gracia Resort and Hotel para naman maging familiar tayo at malibang tayo kahit paano, mga ka-Onyx. So meron sila ditong swimming pool din, ano. Eto, mga ka-Onyx, so puntahan natin, ano. Yan. So dito ginaganap yung aming meeting, no, for DA budget preparations. At on Friday, paalis na rin tayo, mga ka-Onyx. So may mga cottage sila rito. Tignan natin, ano. Then, yan, no. May swimming pool sila rito, mga ka-Onyx. Ang ganda, di ba? Wow. So plano sana naming maligo rito, ano. Pero <laughs> medyo maaga kasi ang start natin eh. 8 a.m. start na tayo, kaya kailangan, no, 7:30 prepare na tayo lahat. Nakakain na at nakapag-ayos na, nakaligo na. Kaya ngayon ay Ikot lang sandali, then breakfast na tayo. Ayan, may mga function hall, mga hotel sila. Ayan, ano. Ayan. So ikot tayo ng konti rito mga ka-Onyx, no? Meron sila ritong slides, no? May pambata na slides at swimming pool at merong pang-matured na slides and swimming pool din. Wow. Sarap dito mga ka-Onyx, no? Mag-relax, mag-enjoy. Wow. May mga cottages pa rin sila dito banda, no? Tsaka ang ganda ng mga landscaping nila rito, oh. Yan, no? Yan. Tapos yung mga tanim nila, mga bluegrass. Yan. So doon yung kanilang kitchen. Lutuan, ano, mga ka-Onyx. Wow. Grabe. So marami silang function hall dito mga ka-Onyx, no? Siguro mga apat, no? Malalaki. Kagaya nung isang yun mga ka-Onyx, oh. Tanyo, no? Malaking function hall yun. Tapos may mga hotels din sila, 3 stories. Okay, so kaya nila mag-accommodate dito, no? At eto mga ka-Onyx, no? So meron silang fish pond dito, no? Tinuro sa atin kahapon, no? Naglilinis dito, no? Ayan, no? Actually kahapon wala pa tong ano, no? Wala pang tubig ito kahapon, ano? Ang sabi daw ay lalagyan ulit ng isda. At <laughs> ngayong araw ay may tubig na pala, no? So yung hina-harvest nila isda rito, mga tilapia yun mga ka-Onyx, no? Mga tilapia yung mga harvest nilang isda rito ay ibinibenta rin nila, no, sa palengke. So dito sa Lubao, Pampanga. Yan. Isa sa mga ipinagmamalaki dito sa Pampanga ay ang kanilang mga food delicacies, no? Alam natin na ang Pampanga ay masasarap ang mga pagkain at mga lutuin dito, ano? Kaya naman mga ka-Onyx, no? Enjoy na enjoy rin tayo rito sa hotel na to dahil napakasasarap ng kanilang mga pagkain food dito, no? Mula nung first day natin, ano, sinalubong agad tayo ng napaka-special, no, na merienda nilang halo-halo at iba pang mga puto, mga kakanin, ano? So hanggang ngayon ay nai-enjoy pa rin natin yung kanilang napakasasarap. Grabe, no? Mga kilalang mga restaurant, no? Pampanga ang may-ari, gaya ng mga Kabalen, no? Restaurant, Kabalen, Eat All You Can. So marami pang mga sikat na mga kainan sa Metro Manila na maraming branches, no, na mga taga Pampanga ang may-ari. So ganyan kakilala, no? Ganyan kakilala ang mga Pampanga pagdating sa masasarap na pagkain mga ka-Onyx. Kaya hanggang Friday, enjoy natin, no? So nawawala na naman yung ating diet, no, dito sa Pampanga dahil napakasasarap ng kanilang mga food dito, ano. So mamaya mga ka-Onyx, papakita ko sa inyo yung mga iba't ibang klaseng magagandang masasarap na mga pagkain dito.
So narito lang tayo sa cottage ngayon, ano, mga ka-Onyx. So habang nagre-relax tayo ay naghihintay tayo ng ating breakfast, no? So siguro mga 7 a.m. mag-prepare ng breakfast yung hotel na to. Kaya pwede na siguro tayo magpunta ron, ano, habang naghihintay tayo ng breakfast. So nagre-relax muna tayo sandali rito at habang naghihintay ng ating breakfast ngayong umaga. Okay mga ka-Onyx, no? Punta tayo doon sa function hall dahil nandoon yung ating breakfast, ano. So yan mga ka-Onyx, no? Punta na tayo doon sa ating function hall para makapag-breakfast tayo. So talagang laging sumasagi sa isip ko mga ka-Onyx, no, ang ating mahal na reyna. Talagang ganun ako ka-emotional ngayon kasi nga syempre meron siyang dinadala sa kanyang sinapupunan yung ating baby, kaya parang dalawa yung naaalala at namimiss natin. So let's go. Makakalimutan din natin yan. Hindi naman makakalimutan, no? Ma-overcome din natin, no? Yung feeling na emotional dahil nga malayo tayo sa ating mahal na reyna. So yan ano, mahal na reyna. Bale, siguro mga isang linggo na lang mga ka-Onyx, no? Ay, makakabalik na tayo sa Calapan City para makapiling natin yung ating mahal na reyna. So far, dito na muna tayo, ano? Malapit na tayo sa function hall natin para makapag-breakfast. So, nakapag-breakfast ng ilan nating mga kasama, mga ka-Onyx, no? So, ito tayo, no? Hacienda Gracia Resort Hotel. Yan. Actually, meron din dong isang function hall. Makikita natin, Hacienda Gracia Resort and Hotel din, ano. Yan, mga ka-Onyx. Tapos ka na mag-breakfast? Wala, may tao doon. Oh, sige. So, kasama natin yung mga ka-Onyx, no? Mula sa ating region. So, breakfast muna tayo rito.
Bakit di kayo nakatulog? Bakit mababaw ang tulog niyo?
Wala. Nag-pray naman ako ng rosary. Di ko alam.
Okay.
May ganun na akong time.
Pero nakapag-breakfast na kayo?
Oo naman.
Wow! Breakfast muna tayo. Yan. Breakfast muna tayo. So, dito yung ating room, ano, mga ka-Onyx.
Focus ang pag-identify 1.45
Ito po yung ongoing preparation and presentation ng aming mga budget sa Department of Agriculture.
Na-attribute po namin yung 456.36 million pesos.
Dinner time na po namin, ano? So, dinner muna tayo, mga ka-Onyx. Ayan, mga ka-Onyx, no? Tapos na yung ating activity ngayong araw na to. At tapos na rin yung ating presentations ng ating DA Mimaropa Region. Kaya nagkayayaan ang grupo natin, no, na lumabas ngayong gabi. So lalabas yung ating grupo, no? Siguro magkakatuwaan lang sandali. Then babalik din siguro kami, no, after ng kasiyahan. So parang celebration lang, no, dahil nakatapos kami ng aming presentation ng maayos at maganda. So okay yung aming presentation, mga ka-Onyx. Kaya lalabas lang ang grupo, magkakasiyahan. Let's go!
I couldn't believe what I felt for you.
Yan mga ka-Onyx, no. Good day and good morning sa inyong lahat, no. Good vibes din syempre. Narito pa rin tayo sa Lubao, Pampanga ngayon, ano. At kagabi mga ka-Onyx, no, medyo hating gabi na tayo nakauwi dahil nakakahiya naman, ano, na iwanan yung ating grupo, no, dahil nagkasiyahan kagabi at natapos na kami sa aming presentation. So ayoko namang maging KJ ako, no, kaya syempre go with the flow na lang kagabi, ano. So iyon mga ka-Onyx, no. So ngayong araw ay matatapos na yung ating meetings, yung aming seminar dito, ano, sa Lubao, Pampanga. So after nito, tayo ay pabalik na ng Quezon City. Pero bago tayo bumalik ng Quezon City, dahil along the way lang ang Angeles City sa duty free, so magda-drop by muna tayo doon. Siyempre, kailangan din naman nating mamili ng ating pasalubong para sa ating mahal na reyna at para sa ating unika iha na rin, no? Samahan nyo kami mga ka-Onyx pagpunta natin sa duty free, no, Angeles City, Pampanga. Kagabi mga ka-Onyx, no, pag uwi natin ng midnight ay napakaraming tao dito sa swimming pool na to, no. So nagna-night swimming, tapos yung iba nandito sa may cottage, nagkakasiyahan, ano. Mas marami siyang tao, no, pagka gabi rito. Nagna-night swimming, nagre-relax, nag-e-enjoy. Pero pagka ganitong umaga at araw, no, hindi masyado yung mga naliligo rito. Kagabi, ano, pagdaan natin dito, pag uwi natin, 12 midnight pasado na, pero ang dami pa ring tao, no, na naliligo. At yung iba, nandito sa may cottages. Nagkakatuwaan, nagkukwentuhan.
Ano ba yun? Tapos sulat, tapos papadala ng dollar. Hindi nakakarating sa akin. Kapangalan
Nakaalis na po tayo, no, ng Pampanga at kasalukuyan tayo bumabiyahe ngayon pauwi ng Quezon City. Kaya lang, no, sayang lang, no, hindi tayo makakadaan, no, sa duty free Angeles City. Pero di bali next time na lang. Kaya muli po, no, maraming salamat sa inyo and see you next time.